Happy Saturday, mga madi. O nawa, mga madi, nagkaon-kaon na tagsugod ay, mga madi. Mao na ato ang finished product nga atong gitrabaho ganina, mga madi. Ah, lami na kay atong pamati day, mga madi, kay nakakaon na ta ng galay nga atong gigisa. Simple ra kay kay na, mga madi gud, ato lang gud nang gisa kanang prituhon gud. Ah, makuha ta day galay, mga madi. O ato nang sayawan man kay Sabado man ron, mga madi. Ah, lipay kay tarong madi, basta Sabado gani taas gyud kitag panahon sa pagluto-luto. Kay naa man tay alalay sa atong kusina, mga madi, labi na atong anak dagko na. Oh, makagahin na gyud tag luto-luto ani, mga madi, kay mao gyud ni akong ampay, mga madi, kaning magluto-luto. Kay nice man jud kaayo ning makakaon ta sa atong mga niluto, madi, kaysa masitag salig-salig og kapalit-palit, mga madi. Ah, kanila lang atong magluto-luto lang na ta kay lami gyud kaning kaunon ning magluto-luto. Hmm. Kanang pag-fried ana, madi, bitaw na sayo na, mga madi. Inyo lang na lang batilag itlog di, mga madi. Nya human ibutang na ninyo sa bowl, mga madi, kutloon na ninyong galay. Nya human inyo nang butangan og timplahan lang gud ninyo, mga madi, asin lang gud di mga madi, ug unsa-unsa pa na inyong ganahan na itimpla na. Human inyo nang batilon, mabutngan po ninyo nagharina, mga madi. Mm. Human ato na nang giprito di, mga madi, ato po na i-crispy, mga madi, kay lami jud kay na, mga madi, basta i-crispy na gyud na siya, mga madi. Nya human ready to serve.